Ito na mga kapaders yung pangalawang dive ko. At na ito, lapu-lapu, nakasuot. Mm-hmm, gitik, mataan tama. Kwartang linaw na, pandaradagdag na naman. Ayan mga kapaders, malapit nang sumikat ang buwan. Sasamantalahin ko habang wawa pa ang buwan at mamaya pag tumaas na ang buwan, maliwanag na yan. Hanap na naman tayo. At na ito, nasa corals, timbungan. Mm-hmm, gitik na naman. Magandang bahura talaga ito mga kapaders, malaki ang bato. Binagong kung tawag sa amin ang gayang mga bato. Parang burubundok na mga bahura. Hirihiwalay na bahura. Na ito pa, tunong kakaiba. Tayo, dinuplasan. Ulitin ko mga kapaders. Nasaktan na kaya? Mm-hmm. Sigurado ka na dyan. Di ka na makakatakas. Kakaibang tunong ito mga kapaders. Ngayon ako nakapanagay itong isda. Pihanak ko na lang at maging pang-ulam bukas. Marami palang klase ang tunong. Iba't iba ang kulay mga kapaders. Pero ito tunong kung tawag din sa amin. Ibang klase laang. Pero masarap itong pinirito. Hanap ulit tayo. At na ito pa isda. May balbas. Timbungan. Mm-hmm. Pandaradagdag na naman. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Medyo mataas na ang buwan mga kapaders. Nakikita ko sa itaas ng dagat. Pag natingala ako, maya-maya maliwanag na yan. Habang makulimlim pa ang sikat ng buwan. Nasaan kaya mga isda dito? Pakita na kayo. At na ito, surahan. Mm-hmm. Pandagdag uli. Uy, malaki ito mga kapaders. Maisang kilo na naman itong napana ako. Kaganda ng sukat ng mga surahan ditong napana ako sa bahura. Sulong dive na ako ngayon lumalaot mga kapaders. Yung kasamahan ko, si Kadabis Rico. Matrabaho na sa tabi mga kapaders. Hindi na raw niya kaya ang lamig. Kaya ako na lang matyaga-tyaga kahit ako sulong dive lang mga kapaders. At na ito, isda.
Mm-hmm. Budlawan na naman, solid. Sa mataan tama, kaya ko naman lumaot mag-isa. Noon pa man talaga, kahit hindi pa ako nagbablog mga kapaders, lumalaot talaga ako mag-isa. Nakaangkla lang ang bangka, sisigurado ko lang hindi makakatanggal. Hanap ulit tayo. Mataas na bahura mga kapaders, naroon. Kakaibang lapu-lapu ito. Iba ang kulay mga kapaders. Good size na ito, kakasa ko lang ang pana. Sisiguraduhin kong magigitik. Mm-hmm, malayo, hindi na sentido. Sa parteng hasangan tinamaan. Kwartang linaw na ito, pandaradagdag pambinta. Kakaibang lapu-lapu mga kapaders. Hanap ulit tayo at baka mayroong kasamahan at na ito nasa buhangin. Snapper na naman. Mm-hmm, malayo ang tama sa gitikan. Delikadong makakapunit mga kapaders. Siging ikot pa. Huwag ka lang malikot at makakapunit na. At na ito pa, snapper uli. Mm-hmm. Diyan ko na pinatamaan sa parteng buntutan at para sigurado na hindi makapunit yung isa mga kapaders. Reject na yun, malaki ang tama sa parteng batok. Pwedeng pang ulam, hindi na bibilhin ng buyer. At naroon danggit mga kapaders, medyo mailap na. Aroy, sumuot sa malaking butas. Yon, huminto rin. Pumihit lamang, bumalagbag ka. Malayas na. Mm-hmm. Pandagdag uli, malapit na danggit. Nasaan ang kasamahan ng mga danggit na ito? Maliwanag na ang buwan, ang mga kasamahan nito lumalangoy na. Ating hanapan na laang dyan sa parteng unahan kahit hindi danggit na ito may nakatago. Mm-hmm. Barungis, lapu-lapu, nagitik natin. Pandagdag sa lapu-lapu ating nahuli. Salamat Lord, nakabarungis tayo. At na ito pa, timbungan, lumalangoy. Mm-hmm, naudog, gitik mga kapaders. Lumalangoy na mga isda, maliwanag na ang buwan. Bakit ng oras na laang, maahon na rin ako mga kapaders. Makapano pa ba tayo ng ilang pirasong isda, pandaradagdag. At bago magbabaw, paghibas, makauwi pa rin kami. At doon sa lusutan ng bangka, baka maghibas ng mga kapaders, mahirapan kami pagpasok. Malaki ang alon. Hanap ulit tayo. At na ito, guntingan. Mm-hmm. Danggit bahura. Pang-ulam ulit mga kapaders. Ating hanapan sa parting unahan, igagala ko ang lingas ng flashlight at baka may makita pa tayo. Pakita mga isda. At na ito. Mm-hmm, nakapunit. Ito na lang, solid. Mm-hmm. Sayang pa yung manitis. Nakapunit mga kapaders, nakatanggal sa pana. Sablay. At pang ulam na nakawala pa. Baka makita ko na lang sa parteng unahan. At na ito, barongis ulit mga kapaders. Mm-hmm. Nakatanggal pa. Mamaya paglinaw. Na ito, hindi lumayas. Ulitin ko. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan. Hindi ka na makakatanggal sa pana ko.
Barongis ulit mga kapaders, lapu-lapu na naman. Pandagdag. Salamat Lord. Buti na lang at may panay pa dito sa malapit. Malapit sa isla namin mga kapaders. At na ito pa, bigan. Malaki ito, matampusa. Mm-hmm. Lumalabas na mga isda sa butas ng corals. Nagpapakita ng mga kapaders. Sana may kasama itong bigan na ito. Laki. Masarap tong inihaw pag uwi. Pero pambinta na muna mga kapaders. At para may pambigas tayo bukas. At na ito, tunong, ito na lang pang ulam bukas. Pirituhin. Mm-hmm. Nakabunot pa. Panain ko ulit mga kapaders. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan, di ka na makatanggal. Makakatakas pa at pang ulam na laang ay tunong rin tong mga kapaders na isda. At naroon, solid, budlawan, atin lalapitan. Medyo malikot laang mga kapaders. Pahabulin pa yata ako na itong solid na ito. Hindi lamang huminto, bumalagbag ka ng kaunti, sigurado ka sa akin. Balagbag. Mm-hmm. Parting buntutan ang tama, sabi ko na sa iyo, tatamaan ka din. Kaunting balagbag lang. Malaking budlawan na ito. Pandagdag ulit mga kapaders. Salamat Lord. Naroon sa unahan may lumalangoy. Uy, kupa pa mga kapaders or pitik. Ating susundan kung saan mapunta ay diyan ka bumagsak. Huli ka sa akin, lagain ka ng aking inakay bukas. Mm-hmm. Good size na ito mga kapaders. Kaya lang sa amin wala ng turista. Kukuhain ko na rin ito, may itong lagain bukas. Pangulam ng aking inakay. Hanap na naman tayo. Ana ito, orionis, ordongis, pangulam, or kunutin. Mm-hmm. Dinuplasan mga kapaders, ulitin ko. Mm-hmm. Sigurado ko na dyan, may tayong panakaharang. Yun. Natanggal din mga kapaders, kasama yung tayong pagbunot. Pangulam bukas, pandagdag na naman. Hanap ulit tayo. At na ito, timbungan ulit mga kapaders. Malaki. Mm-hmm. Kwartang linaw na pag naibenta bukas. Malalaki ang timbungan dito sa mga taas na bato. Kaya dandan tayo na lang yung mga kapaders. At para mga isdang mga nakatago, makita natin. At na ito pa, taligbago or paro. Mm-hmm. Medyo malikot na mga kapaders. Humahanap ng susuotan. Butit nakita ko pa. Walang kasamahan, meron sa itong kasamahan kaya sumuot na sa butas. Ating hanapan, pakita. Na ito, malaking urinis. Masang kiluhan. Mm-hmm, gitik. Kahit hindi nakatagos sa sima ng pana mga kapaders, sentido ang tama. Malaki-laki itong pambinta. Hanap na naman ang isda. At naroon may nakasuot, malaking isda. Mm-hmm, nakabunot, ulitin ko.
Mm-hmm, gitik. Maya-maya, lapu-lapu rin itong mga kapaders kung tawag sa amin. First class na isda kung sa Malabon. two fifty daw ang kilo dito sa amin. one fifty lang ang kilo mga kapaders ng lapu-lapu. Hanap ulit tayo. At naroon sa butas, mayroon pang balatan, umatras na. Ito lang isda ating panain. Mm-hmm. Pang-ihaw bukas ang aking inakay uli mga kapaders. I-pressure ko lang. Lipstikan or tibos. Tawag dito sa amin sa Quezon, sa Humalig. Lumalabas na ang kinain. At naroon pa, bigan, lumalangoy. Yun, humarap sa atin. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Matampusa. Ayos na naman itong pandaradagdag, pambinta. Sigurado, kahit sulunday, makakadiretso tayo bukas ng kahit kaunti naman mga kapaders. At naroon pa, bigan uli. Yung isang bigan ko tinanggal sa pana. Mm-hmm, bali dalawa. Parehas lang laki nitong mga kapaders, itong dalawang bigan. Sa dalawang pirasong ito, estimate ko, kalating kilo na ito. Ah, another, one thirty ang kilo. Malagdagan pa lamang baga ito. Masakit rin sa ulo ang lamig mga kapaders. Iba talaga pag simoy ng amihanin. Mm-hmm, malaking tibugok or manalanggab eh. Dito sa amin, nagtaas ang presyo nito mga kapaders. Tumaas ang sampu, one ten ang kilo, kuha ng buyer. Pero pag ito nakita ng kasamahan ko, pag ito nakursunada, sigurado, albor, pang-ulam. Masarap itong adobo sa gata mga kapaders. Lalo ang ulo na ito may kasamang tinta. Noon, kumakain ako ng ganitong tibugok. Ngayon, bawal na mga kapaders, allergy. At nandito sa butas, may nakasuot, surahan. Grabe ang pagkasuot mga kapaders. Pasensya na, di ko na videohan. Sikip sa butas. Na ito na. Malaki surahan kaya mga kapaders. So, sobrang sangkiluan ito, estimate ko. No, ang tama. Yan. Ito, sigurado, bitog ante yan. Katamtami ang laki mga kapaders. Masarap tong paksiw. Hanap ulit tayo. At na ito pa, may guraya na isda. Medyo mailap talaga. Pahabol-habulin pa ako itong mga kapaders. Papagodin ako na ito. Matsyumpuan ko itong huminto. Sigurado ka sa akin. Sobrang ilap mga kapaders. Ayun na, malayo na. Ay, goodbye Piping. Pagkatapos magpakita sa akin, basta mo lang akong iiwan ng hirit. Sisiguraduhin kita, masaktan ka rin sa akin. Paabot ka lang. Paabot. Mm-hmm. Sabi ko na sa iyo, huwag kang magpapaabot sa akin. Nagpakita ka lang sa akin, bigla mo akong lalayasan.
Hanap ulit tayo at na ito pa, danggit bahura. Mm-hmm, pang-ulam. Maraming mga suga dito mga kapaders, yung mga pulang isda. Yung madaling kaliskisan. Yung sana masarap paksiw. Kaya laang tamad magkaliskis yung aking asawa kaya hindi ako pumapana. Hanap lang tayo ibang isdang mapana, yung pambinta. Mm-hmm, bibiya ulit mga kapaders, lipstikan, mataan tama. Isa rin itong uri ng surahan, kaya laang ang pinagkaiba nito sa surahan, kahit ito ganito kaliit, mataba naman ito mga kapaders. Hanap ulit tayo. At na ito, biga na naman. Mm-hmm. Maganda ang tama, walang kawala ito mga kapaders. Sulit ang laki nito, maahon na rin ako at mauwi na. Na ito na mga kapaders, magandang umaga sa inyong lahat. Ito nga pala aming kinita sa kulambutan, six hundred eighty-seven. Tapos sa isda naman, eight hundred fifty-three. Ang kita ko lahat-lahat mga kapaders sa dalawang dive, one thousand five hundred forty. Ang gastos, two hundred fourteen. Ang natira, one thousand three hundred twenty-six. Pinagtatlo mga kapaders, pangatlo ang bangka sa partida. Ayan, sa kulambutan, six hundred eighty-seven. Bintayan sa buyer. Ito ang partida bawat isa mga kapaders, four hundred forty-two. Ayos na ito, may pambigas na kami.
Shout nga pala tayo sa mga silent viewers ko dyan, subscriber. Shout nga pala mga kapaders kay Lowell Amigo from Davao City. Shout po kay Romel Cadalina. Shout po kay Remer Javier from Cuenca, Batangas. Shout po kay Ronald Dudong Sindo from Gensan. Shout po kay Denise Espinosa from Barangay Pagatpat, Santa Zambales. Shout po kay Jomar Oracion, Talisay, Southern Leyte. Shout po mga kapaders kay Armando Jaquez. Shout po kay Balmar Martinez from Moncada, Tarlac. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo at panonood ng mga video ko sa YouTube. Lubos ko salamat sa inyo mga kapaders. God bless. Ingat tayong lahat.